Sarong 27 anyos na babayi an nadukayang gadan sa banyo kan sarong apartelle sa Biak na Bato Street, Barangay Tabuco, Naga City, kasubagong alas 5 nin aga. Pigbisto an biktima na si Ria, may live-in partner asin nakaestar sa Barangay Alimbuyog, Milaor, Camarines Sur. Sigon kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, an Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office, basado sa salaysay sainda kan sarong room attendant, uminabot an barkada kan biktima sa apartelle na pigbistong si Evali, 47 anyos, kan Camaligan, Camarines Sur, asin nagpaiba saiya ngani sundoon sa nasabing kwarto an biktima. Alagad makalihis sa nagkapirang beses na pagkatok, dai nagsisimbag an biktima kaya binuksan na ninda an kwarto. Hasta sa mataraka sa naabutan na sitwasyon kan biktima na dugoan asin napupuruputan nin tuwalya sa liog.
Dahil ngani na ining satuyang victim, allegedly, may kaulay na bago siya maglaog duman sa apartel. Ini yung saiyang barkada na pangaralan ta na lang Evali, sarong vendor, nagsabi duman mismo sa cashier na naglaog ngani daa ining saiyang barkada na si Rhea duman sa apartel kasi ngani may kaulay daw. Kaya naglaog siya duman. Ini yung sarong witness, si Evali, siya mismo ang nagsabi na makalipas ang almost 3 hours, dai pa naluwas ang saiyang barkada, asin dai niya makontak.
Basado sa imbestigasyon, alas 2:15 nin maagahon kan may mag-check-in na sarong lalaki sa nasabing kwarto. Nakasuulot ini nin itom na sweatshirt, brown na pantalon, naka-face mask asin nakakalo. Alas 2:30 kan mag-abot an biktima asin naglaog sa nasabi man na kwarto. Alas 3 nin maagahon kan parehong aldaw kan maghale an lalaki sa apartelle.
Sa ngunyan po, naghahagad po kami ning kooperasyon kung siisay man po ang may aram na makakapag-solve kaining kaso kan pagkagadan ni Rhea para po mapabilis ang pagtao ning hustisya asin para man na dai na maotro ang siring na mga pangyayari sa igdi sa Naga asin sain man na lugar sa satuyang rehiyon.
Sa presente, padagos pang pig-iimbestigaran an insidente. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.